Sa gitna ng mundong binabalot ng machismo at kawalan ng katarungan, isang biyayang maituturing ang pagkakaroon ng mga huwarang personahe na magsisilbing tagapagsulong ng hustisyang panlipunan. Ito ang mga naging mensahe ng activist nun na si Sister Mary John Mananzan. Kabilang ang kwento ni Mananzan sa Six Filipino Women for Justice, isang libro na inilimbag ng San Anselmo Press at pinatnugutan ng multi-awarded author at kolumnista na si Asuncion David Maramba.
Ito ang nagpapakita talaga ang mga kababaihan sa Pilipinas. Talagang meron silang instinct for justice. At saka hindi lang instinct, they have a commitment for justice.
Isinagawa ang book launch ng Six Filipino Women for Justice sa Makati City nitong Biyernes, April twenty-six. Tampok sa librong ito ang mga kababaihang nagbigay ng malaking kontribusyon sa bansa sa pamamagitan ng aktibong pagtugon sa mga mahahalagang isyu ng lipunan. Ayon kay Sister Mary John, makatutulong ang nasabing libro sa pagsusulong ng women empowerment sa Pilipinas.
You cannot say that we have we have already equality of women in in this society. Naku, mata- malayo pa tayo. Kaya pa makikita silang mga role models. I think that would help the women empowerment talaga.
Sa unang bahagi ng libro, matatagpuan ang sanaysay ni Maramba tungkol sa pagiging targets of injustices ni na dating Senador Leila de Lima, mamamahayag na si Maria Ressa at dating Vice Presidente Leni Robredo. Naging mga tagapagtanggol naman aniya ng katarungan sina Senator Risa Hontiveros, dating Associate Justice ng Supreme Court na si Conchita Carpio Morales at si Sister Mary John Mananzan.
Their stories are not just narratives of personal triumphs, but are also powerful catalysts for change and inspiration, encouraging each of us to reflect on our own roles in fostering justice and equality in the Philippine society.
Sa kabila nito, sinabi ni Maramba na tila itinadhana na nagsilitawan ang mga kababaihang itinampok sa kanyang aklat sa mga panahong naging laganap ang kawalan ng katarungan sa Pilipinas. Ito raw ang nag-udyok sa kanyang tipunin ang kwento ng Six Filipino Women for Justice upang makapagbigay ng inspirasyon at kamalayan sa mga mambabasa.
I hope that they enjoy reading it kasi that's the first. I am not somebody who does a thing and you should, they should learn about the purpose. No. Enjoy the book as a book.
Angelica Cara, C L T V thirty-six News.